Okay. O, di ba umandar na siya? Today's video guys ay i-update na natin dun sa ating ginawang free energy generator. Maraming pumalag, maraming nakagets, maraming hindi nakagets. Okay, so dito sa pang-scam ni Juan Dilasag, natututo ka na, na-scam ka pa. Okay, so ngayon ay mag-update tayo about doon at eto, mas malala na yung ating pang-scam. Okay, at the end of the video, papakita ko rin kung paano nangyayari at kung bakit hindi siya pwedeng gumana. So ito na siya ngayon guys, nagdagdag ako ng additional accessory. Naglagay ako ng pulley at dynamo po yan. Hindi po induction motor. Dynamo yan. Basta. Okay, so naglagay ako ng pulley. Ano nga ba ang pulley? So ang pulley guys ay eto. Nag-google ako about dyan. So dito may matututunan ka sa pang-scam ni Juan Dilasag. So a wheel with a groove rim around which cord passes its act to change direction of force. Okay, applied cord, mm, blah blah blah. Medyo mahirap intindihin. So ito guys. So ang pulley ay iba't ibang size, iba't ibang itsura. Tapos mayroong pulley na mas maraming groove. Ito yung groove na sinasabi niya. Depende sa bigat nung uh, motor na idadrive or yung makina na idadrive. So, ang pulley ay to transfer power or drive sa ibang device. O either to increase uh, speed or reduce speed. Reduce speed, mas malakas siya yung torque. Pero pag high speed, mabilis nga siya pero mababa yung torque. Pero depende pa rin kung gaano kalakas yung magdadrive. Yun po ang pulley or yung gina- tinatawag na pulya. Ayos. Tapos, pag pulley type, automatic meron siyang belt. Hindi po sinturon. Ayan, yung ginagamit sa mga hand tractor, gilingan ng mais, gilingan ng palay. Ayan. Yung ating scooter, meron siyang belt. Okay. Tapos, dynamo. Ano nga ba yung dynamo? Basta dynamo yan. A dynamo is electrical generator that create current or electricity. Ayan, dynamos. First electrical generator capable delivering power industry. Ayan. Sila po ay nagke-create ng kuryente, drive by, generate um, engine pala. Ayan, sila po nagbibigay ng kuryente sa mga industry. Sa ating mga bahay. Gaya dito sa amin na patay sindi.
Okay. So, yan po ang dynamo. Ayan. Na nagbibigay ng kuryente sa atin. So, start na natin. Susubukan natin. Ayan. Ganito. Hilahin lang natin ng ganon, tapos dire-diretso na siya. Okay. O, di ba umandar na siya? O. As you can see, umaandar na siya. O, di ba? So, ilan ba yung lumalabas dyan? I-meter natin. Ayan. Check natin. Kung totoo ba yung pinambubudol natin. Yun. two hundred twenty-eight. Ayan. Subukan din natin sa electric fan. Ayan. Mm, yan, maandar na. Dagdagan pa natin. Okay, pwede natin saksak ito. Saksak natin to. Diba?
Well, ang tanong, totoo kaya yan? So, para sa mga bata or walang alam, totoo yan. Pero sa amin, hindi. Ayan, hindi po totoo yan. Tanggalin na natin. Okay. Pakita na natin para mabawas-bawasan yung mga basher natin. Marami nang galit. Ang kuryente niyan ay galing dito. Yan o. Sasaksak dito. Yan o. Ayan, tingnan nyo, titigil yan. Hmm. So, malaking nangbubudol lang sa atin kasi yung ano, yung flywheel. Yan yung bigat niya. Pero hindi guys. Ayan, hindi. Yan o. Ah, sabihin na natin matagal siya bago tumigil. Pero kung sakaling dinamo yan at meron siyang load, or dinamo lang muna, titigil yan kaagad. How much more kung meron ng load? Hindi yan dinamo. Induction motor po yan. Okay, hindi siya nagke-create ng kuryente kasi nga um, load lang siya. Okay, so saan nakalagay yung wire? Dito. Yan o. Sa ilalim. Sa ilalim.
Yan. So, ang mga ganitong content lang kasi parang mga uto-uto kayo or parang mga siraulo kami, ganon. Yan. Pinag-combine, great mixture. Ayan. Uminit din. Yung kuryente nito ay galing sa hybrid. So, brown out ngayon, buti kinaya niya. Okay. So, ito, lahat ng... Ah, mamaya na lang. Tanggalin muna natin dito. Doon tayo. Lupet, ano? Naka three cylinder. Yun, oh, tatlong spring. Tapos, yan yung kanyang crankshaft. Yan, oh. Oh, diba? Yan, gagana ba or hindi? <laughs> Hindi, guys. Hindi yan gagana. Kahit anong gawin ninyo, hindi yan gagana. Kasi nga ang spring, yan, ang spring, wala siyang dead time. Wala. Okay, lahat yan humihila. Lahat yan tumutulak. Kung i-relax naman natin, nagtutulakan lang sila or naghihilaan, wala siyang dead time. Ayan. Okay. Yung mga mekaniko at marunong sa mga makina, yung kanyang combustion, kung paano gumagana yung kanyang piston, yung kanyang compression, alam nila yan. Pagtatawanan tayo niyan. Bagay, hindi naman marunong makinig yung mga itik na yan, basta nag-upload lang sila. So, hindi siya gumagana, guys. Lahat yan naka-stress. Lahat yan nakahila. Yung akala natin na hihilahin niya pababa, hihilahin nga niya kasi hindi nakabalance yan. Hilahin niya yan kasi mas mabigat dito. Ayan o, mabigat. Ayan, hindi na babalik sa taas. Wala na. Ayan, wala. Kasi nga wala siyang dead time. Lahat yan ay naka-stress. Nakahila lahat. Kahit sabihin natin na eight. eight na piston na naka, ano, naka-combination, wala pa rin. Ang nagpapagana lang kanina ay yung electric motor. Yan. So, yan yung nagpapagana. Wala nang iba.